November twenty-third, two thousand nine, isang araw na binago ang kasaysayan ng Pilipinas. Araw na umuga sa mundo, araw na nag-iwan ng takot, galit at tanong na hanggang ngayon ay hindi pa rin nakakalimutan ng mga Pilipino. Ito ang Ampatuan Massacre, ang pinakamalaking political massacre sa kasaysayan ng bansa at ang pinakamalupit na pagpatay sa media sa buong mundo. Upang maintindihan ang Ampatuan Massacre, kailangan muna nating balikan ang sitwasyon sa Maguindanao bago mangyari ang lahat. Sa panahong iyon, isa ang Maguindanao sa pinakamahirap na lalawigan sa Pilipinas. Malakas ang impluwensya ng mga political clans at pinakamakapangyarihan sa lahat, ang Ampatuan Clan. Si Andal Ampatuan Senior, ang patriarka ng pamilya, ay kilala sa malakas na koneksyon sa malalaking personalidad sa politika. Kontrolado nila ang lokal na gobyerno, maraming opisyal at maging ang ilang law enforcement units. Sa Maguindanao, ang salita ng Ampatuan, batas. May sarili silang private army, may sariling network ng kapangyarihan, dekadang inuukit ang impluwensya. Sa isang lugar kung saan ang takot ay bahagi ng araw-araw na buhay, mahirap banggain ang Ampatuan. Pero may isang taong hindi natakot. Esmael Toto Mangudadatu. Si Mangudadatu, na mula rin sa isang respetadong pamilya, ay nagpasiyang tumakbo bilang gobernador noong dalawang libo at sampu. Isang hakbang na itinuring na banta na hindi nagustuhan ng Ampatuan Clan. Sinabihan si Mangudadatu na huwag na huwag mag-file ng candidacy. Pero hindi siya nakinig. May ilang emissaries na nagsasabing, "Hindi ka namin hahayaan." Paulit-ulit siyang binantaan. Alam ni Toto Mangudadatu ang panganib, pero alam din niya na kapag nanahimik siya, mas lalaki ang lakas ng Ampatuan. Pero malinaw sa prinsipyo ni Toto, kung walang lalaban, walang pagbabago. Dahil expected na mapanganib, gumawa siya ng taktikal na desisyon. Babae ang ipadadala niya para mag-file ng C O C, kasama ang ilang media dahil inisip nila hindi sila gagalawin ng sinuman para walang mangyaring masama. Sa kultura ng maraming lugar, may respeto sa kababaihan, may takot sa media. Kaya inisip nila, ligtas ito. Hindi nila alam, may nakahanda ng plano ang kabilang panig.
Maagang maaga ng November twenty-three, two thousand nine, nagtipon ang convoy sa Buluan, Maguindanao. Kasama sa convoy, mga asawa at kapatid ng Mangudadatu, mga staff, mga kaanak, mga driver, mga ilang supporters, at higit sa tatlumpung journalists, kabuo ang bilang limampu't walong katao. Masaya ang ilan, kampante, may kaba, pero may pag-asa. Ang iba ay nagbibiro pa. Ang mga journalists, excited. Isa itong malaking political coverage. Walang nakaramdam na iyon na pala ang huling biyahe nila. Umalis ang convoy bandang alas nuwebe ng umaga. Habang papunta sa Shariff Aguak, may ilang checkpoint. May mga kahina-hinalang armadong tao, mga sasakyang nakaposit na tila nag-aabang. Pero sa loob ng convoy, hindi nila alam. Sila ay tinatarget na pala. Bandang alas diyes ng umaga, sa highway ng Sitio Masalay, Barangay Salman, hinarang sila ng maraming armadong lalaki, karamihan konektado sa Ampatuan Clan. Police officers loyal sa Ampatuan. Mga tauhan ni Andal Ampatuan Junior Sa gitna ng highway, tumigil ang convoy, doon na nagsimula ang bangungot. Dinala sila palayo sa kalsada, papunta sa isang burol kung saan may nakahandang hukay, hinukay gamit ang backhoe ng Maguindanao government. Hindi ito basta ambush, planado. May naghukay na, may naghahanda na, may naghihintay na. Napaka-organisado at brutal na plano. Pagdating doon, nagsimula ang pamamaril. Walang awa, walang pinili, babae, media, babaeng buntis, driver, lahat. May mga testigong nagsabing may mga nagmakaawa, may ilang tumakbo, pero walang nakaligtas. Ang ilan pinahirapan pa bago barilin. Maraming katawan ang itinapon kasama ang mga ilang sasakyan isinama sa pagbaon sa hukay. Isang backhoe na may nakapintang pangalan ng gobyerno ang ginagamit parang sinasabi, walang makakahuli sa amin. Isa ito sa pinakakarumaldumal na eksena sa political history ng bansa. Nang hindi na makontak ang convoy, nag-alala ang Mangudadatu camp. Kinausap nila ang militar. Naghanap sila pati ang mga journalist groups. Lumipas ang ilang oras. At doon nila nakita ang pinakamabangis na tanawin sa political history ng Pilipinas na halos hindi kayang ilarawan. Mga katawan na nagkalat, sasakyang nakalibing, mga hukay, mga basyo ng bala, dugo sa lupa.
Maging ang mga veteranong sundalo at investigador, hindi makapaniwala sa nakita nila. Agad kumalat ang balita, hindi lang sa Pilipinas kundi sa buong mundo. International condemnation, national outrage, galit ng taumbayan. Pinangalanan ang primary suspect, Andal Ampatuan Junior Sinubukan pa niyang magtago sa mansyon, pero di nagtagumpay. Inaresto siya kasama ang iba pang miyembro ng clan at private army. Zaldy Ampatuan, ilang police officers, ilang private army members. Pero kahit sila ay hulihin, mahirap ang hamon kapangyarihan, pera, impluensya, lahat pwedeng gamitin nas. Kaya alam ng lahat, hindi magiging madali ang laban na ito. Pero paano nga ba naging sobrang makapangyarihan ng Ampatuan? Malakas ang relasyon nila sa mga mataas na opisyal. Dekada silang nanalo sa posisyon, kadalasan walang kalaban. Malaya silang nag-armas ng malaking private army. Malapit sila sa ilang opisyal ng A F P at P N P sa rehiyon. Paborito sa national politics. Sa isang lugar na sobrang mahirap at nagkukulang sa serbisyong panggobyerno, ang kapangyarihan ay madaling mapasakamay ng iisang pamilya dahil takot ang mga tao. Ganito nabuo ang warlord system. Bago ang lahat ng trahedya, may simpleng pangarap lang si Toto Mangudadatu, ang mabawasan ang korupsyon at magkaroon ng mas malinis na pamahalaan sa Maguindanao. Ayon sa ilang dati niyang kaibigan, ilang taon na niyang napapansin ang pag-aabuso sa pondo, pagharang sa proyekto at paghawak ng Ampatuan sa halos lahat ng desisyon sa probinsya. Si Toto ay kilala bilang tahimik, hindi palaaway at may respeto sa komunidad. Ginagalang siya ng maraming taga-Maguindanao dahil sa kabaitan. Nais niyang dalhin ang mas maayos na pamamahala at nangakong lilinisin ang korupsyon. Pero ang pagtakbo niya ay itinuturing na banta sa isang pamilyang nakaupo sa pwesto ng ilang dekada. Dahil sa kabilang panig, ang Ampatuan ay handang gawin ang lahat para manatili sa kapangyarihan. Sa mga investigasyon, lumabas ang ilang nakakikilabot na detalye. May lumutang na private meetings ng Ampatuan clan bago ang massacre. Mga plano kung paano pipigilan si Mangudadatu, ilang tauhan na tumestigong narinig nila ang salitang, "Tapusin na natin before election."
May mga tauhang inutusan na maghukay ng lupa araw bago ang insidente. Ayon sa isang testigo, parang normal lang sa kanila. Naghahanap sila ng paraan na walang makakalaban sa eleksyon. May nagsabi rin na may practice firing bago ang araw ng massacre at lahat ay indikasyon ng planadong krimen. Nais sana ng mga salarin na walang matira ni isang ebidensya, pero hindi nila inaasahan na magiging mabilis ang pagtugon. May ilang nakakita ng convoy bago ito mawala. Ang backhoe mismo ay may marka ng Maguindanao government, kaya madaling matrace. May mga testigong nakakita ng mga armadong lalaki sa lugar. May isa pang tauhan ang nag-iwan ng anonymous tip. Hanapin ninyo sa bundok. May hukay doon. Sa wakas, natuklasan ang pinaglibingan na tila ginawang mass grave. The media's last hours. Isa sa pinakamalungkot na bahagi ng kwento ay ang sinapit ng mahigit tatlumpung journalists. Sila ang pinakamalaking bilang ng media na napatay sa isang insidente sa buong mundo. Ayon sa mga naiwang kagamitan, may mga nakuhang camera recordings na nag-stop mid-shot, may mga cellphone messages na hindi na nasagot, may mga notebook na may nakasulat pang quote, "On the way to Sheriff Aguak, coverage for filing of C O C," mga equipment na natagpuan sa site. Hindi lamang sila reporters, sila ay ama, anak, kapatid na nagpunta doon para magtrabaho. May mga testigong biglang nag-recant ng statement, may mga testigo na tumakas, may mga testigong pinatay habang ongoing ang kaso. Napakaraming delays, resets, appeals, motions, petitions. Ito ay hindi simpleng kaso. Ito ay laban ng ordinaryong pamilya laban sa isang political giant. At kahit may pressure at takot, hindi umatras ang mga pamilya Mangudadatu at ang pamilya ng mga media. Hindi sila sumuko, hindi sila natahimik. December nineteen, two thousand nineteen, hatol, guilty. Para kina Andal Ampatuan Junior, Zaldy Ampatuan. Maraming kasabwat sentensya, reclusion perpetua, forty years. May iba pang nahatulan ng decades-long imprisonment. Ang massacre ang nagbago ng pananaw sa warlordism, kaligtasan ng media, political system, laban para sa hustisya. At hanggang ngayon, bawat taon, inaalala ang mga biktima. Hindi para ulitin ang sakit, kundi para hindi na maulit ang ganitong kalupitan.
Ang Ampatuan Massacre ay kwento ng kapangyarihang inabuso, ng inosenteng dugong dumanak, pero higit sa lahat, kwento ito ng pagtindig, pagbangon at paghahanap ng hustisya. At sa pag-alala natin, naway manatili ang aral, walang sino man, kahit gaano pa kayaman o makapangyarihan, ang dapat lumampas sa batas. Kung nagustuhan ninyo ang kwentong ito at gusto nyo pa ng mas marami pang malalim, makatotohanan at makabuluhang documentaries tulad nito, huwag kalimutang i-like ang video, mag-comment sa inyong mga opinyon at i-share ang kwento para mas maraming tao ang makaalam ng kasaysayang ito. At syempre, subscribe na rin kayo sa channel namin ni Bestie, H K Love Kitty and Bestie, at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bago naming kwento, history cases, at true crime documentaries. Maraming salamat sa panonood at ingat lagi!